Mayong palis, mga guys. To nakapaniud to na ba ang tanan, mga guys? So kami, mga guys, human naman ni naniud to, mga guys. Di pa dugay. So nata dire nagpalandong-landong, no, kay na may kahoy sa atong likod. Medyo landong dire. O, ang atong buhaton ron, mga guys, no, nako ipakita sa inyo ha, mga guys. Usa kay tawag ninyo ani nga ano, herbal ni siya, mga guys. Unsay tawag ninyo ani sa inyong lugar? Kini, mga guys, oh, tanawa ha. Unsay tawag ninyo ani sa inyo ha? Diri dapita sa Cebu, mga guys, gabon ni siya, mga guys. Or sa Tagalog siguro po, gabon siguro po ni. Pero dito sa kuan, guys, sa Mua sa Leyte, Southern Leyte, mga guys. Tawagon ni dito og kung wa ko masayo pa nga guys, hanlilibon. Mabato ni siya, hanlilibon. Oh, ang kuan diri, gabon. Oh, sa Tagalog pod gabon po siguro ni siya, no. Oh, daghan kayo ni diri, mga guys, no. Gabon. Mo ni ang gamiton sa mga kuan sa una. Kato bitang na mga bata bitaw. Ang bag-ong panganak nga bata kanang mo ni ilang i lagaon. Mo ni lagaon nga kaniyang mga udlot. Lagaon ni siya na katong mga ding tubig ato mo to'y kaligo sa bata, no. Mo to'y ilang gamiton na nila sa una nga sa mga karaan pag yun. Unya karon diri, mga guys, ang usahay pod gamiton na nila diri, mga guys. Labi na kung ting-init, kasagaran na ni katong mga idadidaran na kanang mga tigong-tiguang na ba. Mo ni ilang gamiton, mga guys. So magda sila kanang bauna na sa tubig nya isud nila ning udlot ani ang gabon. Kay mo kuno na ipangkuan sa kainit sa panahon, no. Mo ni ilang ihumol sa tubig nga ilang hinubig, no, kanang ilang imnon ba, no. Sa may gamit ninyo ani sa inyong lugar, mga guys, no? Dire na, mga guys, daghan-daghan ni sila, mga guys, no. Kanang mga sagbot-sagbot di amo na siya, mga gabon gapon na siya, guys. Oh, mga gabon na siya. Kana siya, mga guys, gabon gihapon na siya, guys, no. Pero kare mo nindot, mga guys, oh, kay mga bata pa ba. Dabong pa kayo. Nindot sa tanawon, mga guys. Ah, daghan kay nanurok dire, mga guys. Gagmay pa. Daghan kay nanurok. Mga taud-taud ani, mga guys, no. Mga naghan jud ni siya samot. Kay kini nga mga gamot-gamot ani, mga guys, is mag Manalingsing ni siya, guys. So managhan ni sila. So, yawa. Oh, ato dito dapita. Dapit sa kanding nga na mga gabon gyapon na nga sagbot, mga guys. Yawa. Oh, daghan-daghan jud ni diri ah. Ubay-ubay. Ubay-ubay ang mga gabon diri, mga guys. Oh, tanawa, mga guys. Ito siyang ipadol-dol gamay, no. Tanawa. Tawa, mga guys. Una siya, gabon na siya, guys. Kana mga sagbot diha ah. Nga hing lapaw, mga gabon na siya. Didto po dapita, guys, tanawa, mga guys, kana siya, guys. Gabon gyapon na siya, guys. Padong dito sa may tangke, guys, na mga gabon gyapon na siya. So daghan-daghan gyud ring gabon, guys, no. Sa una medyo gamay ra ni karon no, nanubo ba, bag-ong tubo oh. Labi na og magsige na ni uwan, mga guys, mulabong na siya, guys. Mulabong ni siya oh. Ah. Di ba, guys, no? Nindot ni tanawon, guys. Humot siya, guys. Ano kayong dahon ba? Imo ni siyang anon, humot siya, guys. Na humot. Humot kayo. Ganahan ta mag simot-simot ba, no? Ang imong tubigan ani, mga guys, og imo ning butangan, guys. Butangan ani imong udlot ani, guys. Medyo makuha ng baho po, guys, no. Humot-humot imong tubig. Humot-humot imong tubig kung butangan nimo aning dahon na sa gabon. So sa mga kuan diha, no, sa mga tan-aw diha, unsay pangan ninyo ani? Comment down below, no, kung unsay pangan sa inyong lugar ani, no. Basta sa amo ani gabon. Oh, ubay-ubay oh. Eh, paki-like and share, mga idol, kung kinsa man ang mga nananaw din ha. Oh, paki-like and share diha kay aron masayod tag unsay pangan pod ani sa ubang lugar, no. Kining gabon diri sa ato, no. No. Like and share lang, mga idol, para masayod po ta unsay pangan sa ubang lugar ani. No, ano lang kutob, mga guys, no? Daghang salamat sa inyong kanunayng suporta nga pagtan-aw sa atong video diri, no. Naot unta nga padayon na padayon ninyong pag-support sa ato ah. Oh, sa atong YouTube channel din, no, katong karaan, mga guys, no, daghang salamat kay balik na gyud ta. Balik na gyud ang atong ano, pwede na ta ka maka-post. Pero magkano ta, mag-amping na ta nga <laughs> dili ta ma violation, no, kanang mga bawal nga mga video, kanang mga dugo-dugo ang inana ba, no. Bawal na bawal. So di na ta ng mga kan. Sige. Ano lang ko to, mga guys, sa daghang salamat. Bye bye.